Mga laman. So, kinuha ko lahat kasi bago naman lahat yun. Hindi naman nagamit. So, ayan na siya. Na zero na. So, next box tayo. So, eto na lahat yung laman ng unang box. Eto lahat yung mga napulot natin noon. Tapos yan, bigay, bigay, bigay. And then, eto lang yung mga binili natin. Mga foods, obviously. And then, yung mga yan. Eventually, yan. That one, beddings, one set, blankets. First box, done. Ito yung mga ginagawa ko ngayong unang araw ko dito sa Pilipinas. My goodness. Bubukas tayo ng box na ating pinadala. Okay. Labas na tayo ng laman. Ay, yun. Ito yung mga napulot natin noon. Nung nandyan tayo sa Hong Kong. Bigay. So, magpapalit tayo ng beddings natin na bago. Wow, anong nasa loob? Ooh. Nice. Yay! Ganda. And noodles. Hindi mawawala ang noodles. Is life. Favorite rice noodles. Coffee. Noodles, noodles. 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 Noodles, noodles. Walang kamatayang noodles. <laughs> Eh, seaweeds. Noodles pa rin. Pero rice noodles yan. And then we have this. Ito, babasagin. Oh, oo, yung napulot namin. Pasta. There you go, ham. Gummy bears. Noodles again, noodles. Soap. Bag. Another bag. Shoes. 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 Of course, my books. Books. Oh. Egg rolls. Iba't ibang naman. Shoes. Ito yung mga napulot namin noon.
Tapos, another ham. Puro lang bigay to. Wala kaming yung binili namin dyan, yung mga noodles, yun lang. Pero, tsaka delata. Other than that, puro pulot namin yan, bigay. Ha?
Ayan na.
Jay.
Ay.
Ajay. <laughs> Okay. Nya Mother Earth. Kasta gayam karigat, tegan pack. Jay.
Ipin number na, ah.
Ati ni, di bagin. Mabalin ti kenka man. Size 38 ito. Atoy, naalala nyo to, guys. Ito yung napulot kong shoes na ano. Kunak nga kasya kanya, pero ano pala, mas malaki. Tapos pa rin. Ramen, ramen, ramen. Ang daming noodles. Ramen. Rice noodles. Rice noodles. Puro rice noodles. Ramen. Rice noodles. Ano pa? Ito yung mga napulot ni Michael. <laughs> Ay, hindi pala. Chocolates. Pero ito, mga napulot ni Michael noon sa beach. Pero chocolates, sana hindi siya nalusaw. Ano to? Ay, isa pa to. Wait lang. Yung alak. <laughs> Yung Black Label. <laughs> Nakarating ka na rin dito sa Pilipinas sa wakas. Ito, ito yung napulot namin. Ayan, oh. Ni Doggy, yung statue. Ay, wala. Doon na. Eto guys, napulot lang namin to doon sa refusal dyan sa Hong Kong. Eh, ang ganda-ganda pa niya, sana hindi siya na-damage. Tuwang-tuwa kami kasi mahilig kami sa aso eh. Kaya nung nakita nito ni Michael, nakakatuwa. Napidot mi lang atoy <laughs> man. Didiay ti kasla refusal. Didiay kami Hong Kong, marami yung mga parang tapunan ng gamit. Nagtatapon sila, kanayon kami mapan magnadjay. Kita-kita, no ania ti mabalin mi nga mapakinabangan. Yay! Ah! <laughs> Natanggal na. Oo. <laughs> Parang may konti lang siyang pawis-pawis kasi, ay, apo, nagpudot ti Pilipinas. <laughs> Super init. Ayan. Pudot. Ay, guys. Eto palang binubuksan natin. Meron pa tayong dalawang bubuksan. Ay, ay, ay. Yan. Pinatanggal ko lang kay mama yung sa kanya. Ito yung huling dumating eh. Meron lang akong pinatanggal na mga gamot niya dyan. Isa. Tapos meron pa tayong another one. Ayan. So may dalawa pa tayong malaking bubuksan.
Tuloy muna natin to. Eh, ay, yun na. Ay, ay. Ah, ang init sa labas. Yan, bumili tayo para kay mother. Para sa bago niyang, ano ba yun? Gas range. Dapat may bago rin siyang pan. Towels. This one. Ah, ang bigat. Last. Blankets. Bago lahat to, guys. Puro bago lahat to. Kasi, gamit to sa bagong bahay na showroom. Tinanggal lahat yung mga laman. So, kinuha ko lahat kasi bago naman lahat yun. Hindi naman magamit. So, ayan na siya. Na zero na. So, next box tayo. So, eto na lahat yung laman ng unang box. Eto lahat yung mga napulot natin noon. Tapos yan, bigay, bigay, bigay. And then, eto lang yung mga binili natin. Mga foods, obviously. Binili natin. Papamigay din naman natin yan. Yan. And then, yung mga yan. Eventually, yan. That one, beddings, one set, blankets. First box, done.